Dati ko palagi sinasabi sa'yo, pre, paano kaya pagka dyan tayo nag-tourist, uiyak tayo dyan. Eto na nga, binigay na nga.
Okay lang naman. Hindi mo masyadong wire, di ba?
Yung wire, wala nga, sabi ko nga sa'yo, hindi problema yan, yung tarik ang iniisip ko. Ano?
Tangina, mas matarik pa yun ngayon yun. Kung dyan ako. Kaso lang dyan, may kanto lang.
Hindi, ang inaano, oo, yun ang pinoproblema ko.
Diretsuhin mo na, bahala na sila dyan. <laughs>
<laughs> Pusang gala.
Hindi naman maano gaano katirik yan, pre. Ganun, kalsada na yan, di ba?
Tarik yan.
Kalsada na yan, oh.
Ano? Tumarik pa, oh.
Pag ganyan ka lang eh. Yun, oh, forest.
Kunin na natin itong linya na to.
Oo. Yan. Sige, pasok. Pasok na. <laughs>
<laughs> Hindi nga masyadong tarik na, pero pag andito tayo sa highway, takikita mo yung mga sasakyan dyan nakahanging.
Oo. Tanga kasi pag ganyan lang, oo.
Tarik na tarik, di ba?
Maning-maning naman, oh. Grabe.
Maning-mani talaga. Driver lang ang namroblema. Sabi ng bus, ba't ka ba namomroblema? Baguio City. Yun lang. Salamat sa ating pinagsamahan. Salamat.
Lalo na siguro kung dyan ang tourist natin.
Boss, matirik pa yung kanina eh.
Oh?
Oo, tingnan lang kasi natin sa taas tayo. Pero tirik yung mas tirik pa yung...
Nung nalaman kong Crystal Cave, talaga namumroblema na kagad ako. Sabi ko, anak ng teteng. Dami-dami ng pupuntahan, Crystal Cave pa. Pero hindi naman ganun kagrabe, mas grabe pa rin yung sa ano. Hindi ka pa nakaakyat sa Green Valley, no?
Hindi.
<coughs> Sa bagay, yung umakyat kami dun, high ground dala eh. Iyak talaga eh. Andito pa lang, usok na gulong niya. Patay ah. Buti na lang, tinanggal na yung coding dito. Coding tayo ngayon. Ay, Friday ba ngayon?
Yes.
Hindi naman kasi talaga uubra na isama pa yung bus sa coding. Kasi high capacity vehicle yan eh.
Ah, dami masakay, no?
Madaming maisakay eh. Ang lagyan mong coding, yung maliliit na silang nagpaparami. Isang kotse, isa sakay, dalawa.
Dapat, minimum, anim, no, ang sakay. Apat lang.
Dapat, apat.
Apat ano?
Apat dapat. Sabi nga dun sa NLEX, <laughs> apat dapat.
<laughs> Apat dapat.
Hindi, five ang sakay ng taxi.
Droga. <laughs> Magnanakaw ripis.
Ano na, ano?
Apat-apat droga.
<laughs>
<laughs> Ano pa galing yung isa? Ano? Ripis. Kotong. Nandiyan na lahat.
Apat dapat. Murang pagkain. Gawin natin. Hanggang dun sa pagbumukha niya, pre. Ni Wilbert.
<laughs>
Oh!
Murang pagkain, gawin natin. Lupit. Puro sabi, pag nakaupo na, wala na. Puro iyak, ganito ang kailangan natin baguhin, ganito, ganyan. Are, makaka-copyright. Kaya nga ininaan ko yung ano ko, music ko. Sana may maparadahan tayo nasa bubong para makapag-edit ako. May upload agad to ngayon. Don't let me go, go now. Don't let me go. Ayun oh, dami pasero, dagsa oh. Ayun oh. Magdadatingan oh. Oh, dami oh, sa loob.
Welcome, Mountain Province. Mountain Province agad, ano?
Oo.
George. Yan yata 238 eh, oh. Tagilid pa lang eh, alam ko na eh. Ayun oh, sa bungad.
Oo.
Oh, sabi sa'yo eh. Itsura pa lang ng pagkakatagilid eh.
Sabihan na lang kaya natin.
Bakit? Ay, nako, 238, ang yari sa'yo. Tayo mo na yung signboard, pare.